Yun nga, parang naglalaro lang sila at the same time, hindi nalalaman, napapansin ng bata na natututo na siya. So, natutuwa ako kasi yung progress ni Eros ay sobrang laki. Kaya totoo yung sabi nila eh, in just 20 days, makakabasa yung bata. And dahil nga sa mga nabuo na nila ng mga techniques, kaya sila confident dun sa 20 days nila na makakabasa yung bata. Kasi sa akin, na-experience talaga namin yun for Eros. So kaya nga excited kami kasi sabi namin na tamang-tama actually eh, yung timing. Kasi April kami nag-start, tapos nagbabakasyon na. So tamang-tama kasi yung bata habang nagbabakasyon sa school, naging productive yung vacation niya. Nakakapag-aral siya. At the same time kaming mag-asawa kasi online work from home kami. So nasa bahay lang kami palagi. So kapag may session siya with Instant Reader, ihahanda lang namin yung laptop and then the rest, silang dalawa lang yung magkausap. Hindi na kami nakakapag-work pa din kami habang si Eros meron siyang kausap. So yun din yung isa sa reason bakit ko din siya talagang in-enroll para hindi din siya, para meron din siyang kausap na ibang tao, 'di ba? Yung socialization niya kasi lagi lang siya nandito sa bahay. And kami mag-asawa, nakaka-focus din kami sa work namin.